Ito na tayo mga idol. Sobrang hanap natin ng kayo. Wala talaga tayo natagpuan. At medyo pabagsak na rin ang ano. Maliban na lumubog na yung araw. Palubog na yata. Yung ulan naman, pabagsak na. Yan. Ayan mga guys. Yan ang kakapal ng ulan. So baka maabutan tayo. Wala pa naman tayo payong o anong sapin. Ayan, may papalabas na naman, no? Ay mag-aarya ngayon. Ayan, kapatid ko mga guys. Ayan. So dadaan tayo sa bangka ko. Titingnan natin kung ano nangyari na sa bangka natin. Ayan mga idol. Yan. Yan, papunta na tayo sa dungkaan ko. Yan. Dito na tayo sa dungkaan ko. Ay, ba't wala yung bangka ko dito? Ayan. Ay, siguro lumabas mga guys ang anak ko. Nagpadagat pala siya ngayong hapon. Kaya pala nawala dito. Ayan oh, dungkaan. Walang bangka. Ay, nagpadagat siya. Lumabas siya mga guys. Mga idol, ang anak ko wala pala. Hindi ko alam na naglabas siya ngayon pa hapon, panggabi. Ay, aroy. Maiingay din pala dito. Kung maririnig ninyo mga guys, no? Mga idol. Kaya sabi ko sa inyo, talagang dito sa lugar ko talaga mga idol, wala talagang tigil. Umagwat man sa akin, sa paligid ko doon sa kubo ko, sa bahay ko, sa mainland, umagwat man konti. O tingnan nyo, yung nagaingay dyan sa bahay, bahay na yan, oh. Yan sa unahan ng bahay na yan. Yan, dyan nagaingay. So, yan mga bangka mga guys. Yan. So, daming mga pagkabangka, kaya daming bahay din, no? Ilan ba yung populasyon namin dito? Parang nakalimutan ko na. So, ganun yan dito mga guys, no? Maswerte lang pag walang nagaingay sa mga araw na yan o sa mga oras na yan. Swerte mo talaga. Lagi lang talaga nag-iingay. So, hanggang dito na lang ang aking pagbibideo mga guys, no? Akala ko nga nandito yung bangka ko, yun pala. Lumabas pala yung anak ko, hindi ko alam, no? Medyo maganda huli ya kagabi, kaya lumabas siya ngayon. So, hanggang dito na lang mga guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.